Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. And for those of you na gusto magpa-shoutout, maaari kayo magpa-shoutout sa pamamagitan ng pag-comment sa dulo ng ating video ngayong araw na ito. Simulan na po natin ang ating kwento. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mae, twenty years old, at kasalukuyang nag-aaral ng kolehiyo. Gusto ko sanang i-share sa inyo ang minsang karanasan ko na tumatak din talaga sa isipan ko. Doon ko rin napatunayan na totoo pala ang sinasabi nilang age doesn't matter dahil nagawa kong pumatol minsan sa aming trabahador. Sabi nila, malakas daw ang appeal ko sa mga lalaki. Dala na rin siguro ng maputi at makinis kong kutis. Hindi nga lang ako katangkaran at pagdating naman sa korte ng katawan ay sakto lamang. Maliit ang aking bewang at sakto lamang ang pagkaslim ko na bumagay sa aking five two na height. Hindi ako yung tipo ng babae na mahinhin at mahiyain. May pagkapilya rin ako at maarte. Marami na nga rin nanligaw sa akin noon. Ngunit kasam- kasamaang palad ay wala pa talaga akong interes na magka-boyfriend pa. Puro laro lamang at walang seryosohan. Gusto ko nga lang din naman munang makatapos sa aking pag-aaral dahil iyon ang pangako ko sa parents ko. Hindi ko nga alam kung ba't pa. Panay pa rin ang papansin ng mga lalaki sa akin. Lalo't hindi naman ako masyadong nag-aayos o nagpapaganda sa tuwing lalabas ako ng bahay. Ang aming pamilya nga pala ay kilala sa aming bayan. Dahil na rin sa mga naitayong negosyong bigasan ng aking mga lolo noon na pinagpapatuloy pa rin i-manage ng aking lahi. Meron kaming apat na pinatayong bigasan. Dalawa sa aming bayan at tig-isa sa kalapit naming bayan. Malakas pa nga rin ang benta at meron din kami mga trabahante. Pero ni minsan ah, ay hindi ako pinagtrabaho ng aking tatay sa kanyang negosyo. Maging sa mga branch ng aming bigasan, dahil sa ayaw niya lamang at iisa lamang akong anak.
Sinabi ko na noon na gusto ko rin makatulong minsan pag hindi naman ako busy sa eskwelahan. Pero sabi niya lamang ay sasabihan na lamang daw niya ako kapag kailangan na ng taga-audit sa mga na-deliver na sako ng bigas. Tutal ay kaya pa naman niya ang mga ito. Isang Sabado pa nga ay nagkasakit ang tatay ko at gusto niya mang magtrabaho ay hindi kaya ng kanyang katawan. Ngayong araw ang delivery ng truck ng bigas at kailangan may mag-audit sa bilang ng sako na darating para makapag-issue ng bayad. Gustuhin man ng aking mga napuntahan ay hindi ito pwede dahil na rin sa kailangan niyang asikasuhin at bantayan si Dad. Makikiusap sana sila sa kanilang kumpare, ngunit nagsuggest ako na ako na lamang dahil kaya ko naman ito at hindi naman siguro magtatagal. Ma, ako na lang po ang pupunta sa warehouse natin sa bayan. Hindi naman siguro matagal ang pag-audit at bibilangin lang naman ang sako ng bigas na i-deliver sa atin, di ba? Suggestion ko. Itatanong ko pa sa dad mo. Itatanong ka pa sa dad mo, eh alam mo namang ayaw ka niya na munang pagtrabahuhin doon lalo na't mainit. Naiintindihan ko naman. Kaso sa kalagayan niya, hindi talaga siya makakapunta sa oras na dumating ang delivery. Sabi ko naman. Sige, at sasabihin ko, anak. Nag-usap ang parents ko tungkol sa pamimilit kong tumulong muna pangsamantala sa kanilang negosyo. Hindi rin naman ako nag-e-expect na payagan ako. Maya-maya pa nga ay lumabas na ang nanay ko. At dala ang MacBook na ginagamit sa store at nakangiti ito. Pumayag naman siya. Sabi niya ay darating daw ang truck sa alas tres ng hapon dahil wala rin magdadrive sa'yo ay magbiyahe ka na lang muna pabayan. Madali lang naman mag-audit. Tinuruan ako ng aking inay o ng aking mama kung paano ang ginagawa nila na per sako dahil may iba pala itong kilo. Akala ko ay bibilangin ko lamang. Hindi ko ito masyadong naintindihan. Pero may mga importanteng bagay naman akong nilagay sa aking notebook. Naligo at nagbihis na ako. Pagkatapos naming mananghalian at alas dos ng hapon ay nagpaalam na ako sa bahay para umalis at bumiyahe. Hindi ganoong katagal ang biyahe papuntang bayan. Ito ay kalahating oras lamang. Nakarating ako sa aming warehouse at pagdating ko pa lamang ay nakita ko na ang mga trabahante naming mga kargador. Apat silang nandoon.
Ang tatlo ay taga dito lamang din sa aming bayan. Ang isa naman ay ang nag-i-stay dito sa warehouse para magbantay. Siya ay si Mang Rohel. Stay in siya sa aming warehouse sa kadahilan ng kailangan din namin na magbabantay sa gabi. Lumapit ako sa kanilang apat at nagpakilala. Nakamaong na shorts lamang ako at puting t-shirt dahil nga sa init. Magandang araw po. Ako po si Mae. Anak po ako ni Ramil. Ako po ang mag-audit ng darating ng delivery na bigas ngayon. Sabi ko sabay ngiti. Napansin kong napatingin silang apat sa akin. Ang tatlo ay ngumiti rin at tumango. Medyo bata pa ang mga ito. Siguro ay nasa mid-twenties. Si Mang Rohel naman ay nakipag-shake hands sa akin at ngumiti rin. Hindi maikakailang napansin ko agad ang gaspang ng kanyang palad dahil na nga rin sa kanyang trabaho bilang kargador. Maya-maya pa nga, umalis na ang tatlo at nagsimula na nga mag-ayos ng ibang sako na na-deliver kahapon. Si Manong Rohel naman ay nakaupo pa lamang at mukhang nagpapahinga at napagod. Napatingin ako sa kanya. Iba talaga ang body build ng isang batak sa trabaho o batak sa buhatan. Talagang nakakamangha. Pansin kong maskulado man ang matanda, ay may kalakihan ang tiyan nito. Siguro dahil may edad na rin si Manong. At nakwento pa nga ni Dad na mahilig daw itong mag-inom para makatulog ng maayos. Medyo dark din ang complexion ng kanyang balat. At medyo long hair at may balbas at bigote. Bigla itong tumingin sa akin at napangiti ng nakakaloko. Umiwas naman agad ako ng tingin at baka kung ano pa nga ang isipin niya. Sa mabilis na sandali ay napansin kong kakaiba ito kung tumingin. Para bang ibang pakiramdam ko pero parang type niya ako. Hindi ko nga alam kung namalikmata ako o ganun lang talaga siya tumingin sa mga babae. Ipinagsawalang bahala ko na lamang ito dahil baka hindi ako makafocus sa trabaho. Dumating ang delivery ng bandang three thirty ng hapon. Na-late ito dahil daw sa checkpoint sa kabilang bayan. Nakalimutan ko na may curfew nga pala sa aming probinsya noong time na iyon na hanggang alas singko lamang ng hapon. Pagpatak nga ng five P M ay kailangan na nga naming magsarado. Ilang oras na nga ang lumipas at hindi ko napansin na alas nuwebe na pala kami natapos.
Nagpaalam na ang tatlo at paglabas ko ay wala na nga rin biyahe. Tumawag ako sa bahay at sa kamalas-malasan ay hindi nila ako masusundo dahil sa tumaas daw lalo ang lagnat ni Dad. Nagsuggest si Mom na maghintay pa ng kaunti at baka daw may dumaan na biyahe. Pero kung wala daw, ay pwede naman daw ako magpaumaga sa quarters na pinagtutulugan ni Dad dito sa warehouse. Dalawang oras ang nakalipas ay sumuko na nga ako at bumalik ng muli sa warehouse. Nakita ko si Manong Rohel na nakaupo at may hawak na alak. Si Mang Rohel ang pinakapinagkakatiwalaan ng aking parents dahil na rin sa trabahante na ito ng lolo ko pa noon. Pagdating nga kasi sa trabaho ay wala ka talagang masasabi. Pinagmasdan ko sila kanina habang nagbubuhat ng delivery. Kahit may edad ay nasasabayan niya pa rin ang mga kabataang trabahante. Sa edad niya nga na halos hindi man lamang ito hinihingal. Kaya siguro isa siya sa mga manggagawa namin na hinding-hindi kayang bitawan dahil sa maayos nitong trabaho. Dumiretso na nga ako sa kwarto na sinabi sa akin kanina. May lock naman daw ito at nag-cellphone na muna sandali. Imbis pa nga na antukin ay lalong hindi ako nakatulog. Mag-aalas sais na nga noon, pero hirap na hirap pa rin akong makatulog. Siguro'y dahil hindi ako sanay sa lugar. Dahil nga doon ay bigla akong naisip na lumabas muna upang makipagkwentuhan kay Manong Rohel. Hindi naman ako natakot dahil alam kong mabait siya base sa kwento sa akin at sa aking naobserbahan. Binuksan ko ang pinto at naglakad patungong warehouse. Isang minuto lamang ay nandoon na ako at nabungaran ko si Manong na nag-iinom pa rin habang nakaupo sa isang sako ng bigas at nagpapamusic. Hi Manong, lasing ka na yata dyan ah, at ngumiti ako. Ilang segundo nga rin bago nakasagot si Manong Rohel. Marahil ay nagtaka ito kung bakit ako nandoon. Ah, ikaw pala yan, iha. Hindi naman, nakakadalawang bote pa lang ako. Chill-chill lang. Nga pala, bakit hindi ka nakauwi? Eh, masama pa rin po kasi yung pakiramdam ni Dad, kaya't hindi na ako nasundo. Mabuti na nga lang at may kwarto po pala dito. Ganun ba, iha? O siya't samahan mo na lamang akong uminom. Naku, hindi po ako nainom, Manong.
Ah, okay. Hindi bale. Okay na ako kung sasamahan mo ko dito. Para naman eh may kausap ako dito. Yun nga po ang balak ko eh. Hindi kasi ako makatulog. Hindi ako pinilit ni Manong na uminom. Kaya lalong napabilib ako sa kanya. Kasi kung ibang lalaki lang, ay pipilitin ka talaga para abusuhin ang pagkakataon, lalo na kung meron itong balak. Umupo ako sa isang sako na medyo malayo kay Manong. Nginitian ko siya habang pinagmamasdan. Mukhang mabait naman ang trabahador namin. Tahimik lamang siya at inaantay lang din akong magsalita. Ilang taon ka na nga pala, Mang Rohel? Tanong ko naman. singkwenta y otso na nga ako, iha. Ah, eh, nasan po pala yung asawa niyo o yung mga anak niyo? Wala na sila. Medyo malungkot ang tono ng boses niya. Paano pong wala? Nung buntis kasi yung asawa ko, nakunan siya at pati siya ay nadamay sa komplikasyon. Pasensya na, Manong. Wala iyon, iha. Matagal na rin iyon at siguro trenta y uno pa lang ako nung mangyari iyon. Ganun po ba? Sige na nga ho, pahingi nga ho ako niyan. Medyo nakonsensya at naawa naman ako sa kanya ng mga oras na iyon. Bigla siyang nalungkot sa tanong ko. Kaya't naisip ko na bawian na lamang at samahan siyang tumungga ng beer. Inabot nga sa akin ni Rohel ang isang inkan ng beer na mukhang binili pa nga niya sa seven eleven or somewhere. Natry ko na nga rin uminom lalo na't kapag may okasyon ay umiinom din talaga ako. Mapa-beer o wine pa yan. Wag lang hard drinks. Pero aminado akong mabilis akong matamaan ng alak. Kaya sa huli ay nakapagkwentuhan pa ako kay Manong. At madaling napalagay ang loob ko sa kanya. Kwela din pala si Rohel. Kaya't hindi ko namalayan na nakadalawang inka na pala ako ng beer. At nagulat nga ako dahil hindi ko rin napansin na magkatabi na kami ni Manong. Well, dahil siguro umiikot na rin ang paningin ko sa kalasingan. Okay lang naman sa akin na lumapit siya. Mabait naman ito kahit na paminsan-minsan ay napapansin kong nakasulyap siya sa legs ko. Natural lang yun sa isang lalaki. At sanay na nga ako doon. Nga pala Manong, hindi na kayo nag-asawa ulit? Tanong ko naman.
Nako, iha. Ilang beses na ako nanligaw, pero tinawanan lang ako. Paano? Matanda na ako't pangit pa. Siguro'y nandidiri na lang sila sa akin. Wala naman sa itsura, Manong. Mabait ka at masipag. Nagpatuloy ang kwentuhan namin tungkol sa mga buhay namin. At maya-maya nga lang, hindi ko alam, pero bigla na nga lang akong napayakap sa braso ni Rohel. At isinandal ko ang ulo ko. Pwedeng dalang na nga ng antok o dahil sa aking kalasingan. Maya-maya na nga lang ay naramdaman ko ang haplos ng trabahador namin na hindi pangkaraniwan at merong ibang ibig sabihin. Imbes na nga na tumutol, ay unti-unti na nga rin akong bumigay. Ang pagkatao ko noon ay parang naiba. Napakagatlabi na nga lang ako. At napadako si Manong sa aking legs. Napasulyap ako sa mukha ni Rohel, ngunit isang malambing ang iginawad niya sa akin. Sa puntong iyon, hindi na nga ako nakatanggi pa. Nadala ako sa sitwasyon at kalasingan kahit paamoy pawis si Manong. Pumayag akong inihiga ni Rogelio sa ibabaw ng kahilerang dalawang sakong bigas. Wala na nga akong nagawa nung oras na yun, kung hindi ang magparaya. Unti-unting nahulog sa sahig ang mga suot ko. Hanggang sa tuluyan na ngang pinatunayan ni Manong Rohel ang husay niya, hindi lang sa trabaho, kung hindi pati na rin sa kama. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon sa warehouse kasama ang matandang trabahador. Sa hindi malilimutang sandali, ang tanging mga sako ng bigas ang naging saksi sa aming nakaw na sandali. Ako man ay nawala sa sarili at napayakap na nga lang na mahigpit sa kanya. Halos maiyak sa saya ang matandang kargador namin. Dahil sa gabing iyon, ay dumaan ako sa buhay niya. Kahit pa ito'y panandalian lamang. Sa pagod, hindi ko namalayang dinala na niya nga ako sa kwarto at kinumutan. Mabait talaga si Rohel. Marahil dahil naakit siya sa akin at dahil na rin sa kalasingan namin, kaya may nangyari o nangyari ang lahat ng iyon. Kinabukasan, nang makauwi sa bahay, kinuusap ako ni Dad. May, sabi sa akin ni Rohel, bilib daw siya sa'yo dahil ang husay mo raw kahapon sa warehouse. Napaisip tuloy ako. Double meaning kasi iyon para sa akin. Napangiti na nga lang ako ng palihim. Simula nga noon, kapag dumadalaw ako sa warehouse, ay hindi ko maiwasang mapangiti kapag nakakasalubong ko si Mang Rohel.
Hindi naman ako nagsisisi nang ibigay ko sa kanya ang sarili ko ng gabing iyon. At kung tatanungin niyo ako kung ba't ako pumayag sa isang trabahador, ito ay dahil na rin siguro sa awa. Hanggang dito na lamang po at paalam.